Patattoo ka, ang mahal pero ang liit lang. Bakit nga ba ang mahal? Eh, saglit mo lang gagawin. Opo, opo, mahal. Kahit saglit lang namin gagawin o kahit maliit lang. Kasi matagal naman ang panahon na ginugol namin dyan para matuto sa tamang proseso upang magawa namin na mabilis, di ba? At maayos. Kahit saglit lang o maliit man. Para itong sweldo na minimum wage, sa totoo lang, mas okay nga yung mga taong swelduhan eh. Kasi siguradong may kita silang ina-expect kinsenas man o buwan-buwan. Kaming mga artist kung kailan lang may kliyente. Gaya nyo, ayaw nyo rin naman, di ba, na mabawasan ng sweldo nyo. Di ba? Ganon din naman kayo, kaya unawain nyo rin naman ang aming mararamdaman. Ang tattoo ay luho sa katawan, gaya ng mamahaling gamit ng mga binibili nyo. May karapat, karapat dapat lang naman kami magpresyo. Kung kalidad ang gusto nyo, may katapat na presyo yan. At ang balat nyo, hindi nyo dapat tinitipid yan. Tandaan, lahat ng gamit, di mo yan kayang madala sa hukay. Ngunit ang tattoo, madadala mo yan.